Ay kumusta naman ang inyong undas? Nagpururot na ba ang lahat? Charing. Araw na nga ng undas at pinauna na nga namin pumunta ang asawa ko, si Yum, si grade seven, para nga maglinis ng pansyon at magtayo na rin ng tent. Taon-taon ay ganito talaga ang ginagawa namin. Nagpapauna kami ng tao doon para nga maglinis at maghawan nga ng mga damo. Nagpapatayo na nga rin kami doon ng tent para meron nga kaming panangga sa init at kung halimbawa mang umulan ay meron kaming masisilungan. Sumunod na nga rin kami pagkatapos nga naming maihanda ang aming mga babauning pagkain. Pagdating naman namin ng Barangay Subay ay naglakad na lamang kami at ang nagtricycle na nga lang ay ang aking inay, ang kapatid ko, pati na nga yung dala naming pagkain. Pagdating nga namin ng pansyon ay sinalubong na nga ako ng asawa ko at nanghingi na nga ng kandila para nga daw siya ay magtirik. Nung mabigyan ko na nga siya ng kandila ay eto, nagtirik na nga siya sa tatay ko at saka nga siya bumaba para naman magtirik sa tatay niya. At eto na nga yung libingan ng aking itay na twelve years nang namayapa. Dati nga ay pinagawan nga yan ng aking inay ng lapida pero dahil marami ngang mababait ay ayan nga tuluyan na ngang nasira at nawala. At dati nga din noon kada magtitirik nga kami ay nagdadala pa kami ng mga bulaklak at magagandang kandila pero bago pa lamang kami tatalikod ay nawawala na nga. At maganda na nga rin ang pwesto namin dito dahil tabing kalsada nga at malapit pa sa highway. At marami nga rin ang nagtitinda rito para kung halimbawa wala kang baong pagkain ay meron kang ngang mabibilhan. At maya-maya nga rin ay naghanda na nga rin kami ng pagkain para nga kumain, ay kain na po. Isa na nga rin ito sa pinakagusto kong okasyon dahil nakukumpleto nga kami. At kapag ganito ang may baong kaming pagkain ay pinapasobrahan nga namin para kung halimbawa meron kaming kakilala na walang baong pagkain ay binibigyan nga namin. At bandang alas tres naman ay nagkayayaan na nga rin umuwi dahil nagdidilim na nga at baka nga kami abutin ng lakas ng hangin. Nagtulong-tulong na nga sila pagbabaklas nitong tent para nga madali kaming matapos. At sa totoo lang ako na talaga yung nagayang umuwi dahil kanina pa nga kumukulo ang aking tiyan. Pagdating naman namin sa Pritil ay saglit lamang kami nag-antay at eto dumating na nga yung aming bangka. At ewan ko ba kung bakit talagang biglang kumulo yung tiyan ko, hindi ko alam kung sa nakain ko ba or baka alimuom lamang. Kung sa kinain naman namin ay bakit kami lamang mag-iina ang kumukulo ang tiyan. Kaya nga pagdaong ng bangka ay dali-dali na nga kaming sumakay at sabi ko nga ay bilis-bilisan nga ang pagpapatakbo. Ang sabi nga nila ay meron ba namang kumukulo ang tiyan na nakuha pa ang mag-video? Charing. Ang sabi ko nga ay basta't content creator ka ay walang excuse excuse, makapag-video ka lamang para nga may mai-content. Ni hindi ko nga magawang ngumiti at tumawa dahil nga baka bigla ngang may lumabas. Charing. At pag uwi naman namin ay ayan, punta na naman ako ng C R. Actually, pangatlong punta ko na yan bago nga ako nakapagpalit ng damit. At halos nag-uunahan talaga kami ng mga anak ko makapunta lamang ng C R. At nagtataka lang talaga ako dahil puro hangin nga lamang ang lumalabas. Like, comment and share and papalo na rin po. Yun lang, salamat.